Yo, what's up mga paps? Ayan, good morning. Ay, gising natin, no? Time check, alas singko. Ayan, good morning sa lahat. Uh, maaga natin gising kasi Sabado ngayon eh. Ayan. Yeah, ay, tayo maaga. Ayan, thank you Lord. Ibang araw na binigay mo sa amin. Yeah. Mm. Basong tubig pagising. Ay, madilim pa talaga. Yan, good morning sa lahat. Good morning, good morning. Kain man tayo ng sisiw. Yan, pakita ko sa inyo. Kain natin sisiw. May, may ano ito pakainin. Ah, lalaki na oh. Buhay lahat yan, buhay. Yung liwanag na. Liwanag konti. Naman yung motor natin. Dilim pa, no? Aga talaga gigising pag Sabado. Tanggal na natin takip. Paggising is deposit agad. Deposit muna tayo.
Tapos tayo mag-deposit. Uy, ligo muna tayo, ligo. Ligo muna tayo, ligo. Ah! Good na good na yan. Ay, ah. Mm. Stilan, oy. Buhay rider. Sabi ni Missus, sino lang kausap ko? O, di ba? Mas ma-press. Ito yung uniform natin. Ayos na yung cellphone. Pag serpentina mo na. Asan yung ano natin dito? Proteksyon sa kilikili. Yan, good morning! Alright. Habang walang laman ang tiyan, serpentina tayo. Ah, tapos, ito ang almusal natin. Habang walang laman tiyan. Diba? Saba. Saba. Ang laki-laki, laki ng saba. Sabang Davao to eh, yung nabili ko kahapon doon sa may papuntang Bagong Silang. twenty lang kilo, laki. Hmm? Halos kasi na palad ko. Ko. Ang haba ng sampalad, nalaki ng saging niya. Saging Davao. Ah. Yeah. Sana. Sabado ngayon, tigilid na naman tayo dito sa pasahero. Tapos na tayong gamit. Helmet. Gaya ng power bank.
Uy, sabit pa. Din sa ano, power bank. Uh, for the guy. For the go to, for the go. Okay. Pastilan yung kinabuhi ah. Ano yun ang kadlaw, ano, para yun sa panginabuhi sa pamilya. Hmm, power bank. Yun importante kay nilubat cellphone. Ayun, lumabas na yung mga ano. Ah, sakit. Ganyan. Thank you. <laughs> Serpentina. Yan, serpentina. Wow, pait. Sasanay din yun dito pag umpisa lang ito pait eh. Sobrang pait talaga. ten times yung pait ng ampalaya eh. Ganda yung maligamgam lang para dire-diretso. Ah! Good morning! Eto na. Ready for the go na, for the go. For the go. Yun lang. Araw-araw na buhay natin. Maliit yung nabili kong, ay, nakuha kong damit.
Hmm? Masyadong mahaba na. Alright, ready na lahat. Update ko kayo sa araw ng Sabado. Uh, may mga pasahero ba? Let's go! Ayan na nga, mag-umpisa na tayo bumiyahe. Bumaba, lumabas lang tayo, no? Pero may mga pumapasok sa bahay. Kaya lang, ano, malayo pick up. Bulacan. Muna tayo, bumaba. Para, ayan. Dito talaga tayo bumababa. Pag wala, akyat na tayo mamaya rin. Ayan, good morning sa lahat. Good morning! Yeah, what's up? Ayan, oh. Dito na tayo sa pwestuhan. Yan, oh, shout out. Mga papakero. Ayan, update ko kayo mamaya, mga paps. Alright, paps, nakakuha na nga tayo kung ng pasahero, no? Ah, Quezon Up, Diliman. Ayan, update ko kayo mamaya. Galing dito sa amin sa Bagumbong, alright. Yeah, what's up mga paps? Update tayo, sobrang init tayo. eleven forty-three, time check. <laughs> Grabe. May banat ng ulan to mamaya, no? Buhay rider talaga, oh. Malayo pa po. Ayan. Andito tayo. Galing tayo Navotas, papuntang Quezon City. Sobrang traffic dito sa Malabon. Kaya yung mga nasa Caloocan, yung hinuhukay na mga nawasa ba yan? Sabayan pa ng sabayan pa ng patay, ayan, oh. Lalo nagka-traffic-traffic, ayan, shout out. Okay lang ma'am, kasama ka sa vlog. Ayan, shout out kay ma'am. Tagi sa mapuntahan lang si friends, friendship. So simula kanina umaga, paps, ngayon lang tayo nagbukas ulit ng camera dahil busy kanina, ano. Eto, medyo traffic, nakakapagbukas tayo. Grabe talaga ng traffic, uminit pa. Yun. Nagbabawal natin. Ah, kadaan ba tayo dyan? Hindi rin.
Alright mga paps, ayan. May nabili tayong power supply kasi nabasa yung power supply ng C C T V natin. So, naabot na tayo ng medyo madilim na eh, no? Pambihira. Ayaw pa matanggal. Ayun, nakauwi na nga tayo, paps. So, tanggal na tayo ng aray. Tanggal na tayo ng gamit. Napakasakit nung ingrown ko sa daliri. Sobra. Hindi yata matanggal ah. Ano pa yan? Ah, ito kung kailangan siya ang tanggalin. Ang bihira. Yon. Dali. Tsaka yung tubigan natin. Ah, diba? Tubigan. Ang hirap ng kalagayan natin, bit-bit pa lahat. Tapos, sara natin to. Aray! Uh-huh. Yun lang, hindi mapihit. Yun. So, dyan lang yung motor natin. Tatakpan natin yan. Ang sakit ng daliri natin. Aray! Tapos, takpan pa natin ito yan. Kasi pagka umulan eh. Ah. So, ang hirap. May mga hawak tayo. At, oh, di ba? Yan. Magtakip na siya. Bahala siya.
Manok ni mong puti na anang gamay na ka.
Hmm. Ang dilim na. Tao po. Help, help.
Hello.
What was that?
Nagkarating akong Pasay eh.
Ano yan? Ano yan?
Ano yan? Oh, marunong ka na pala magtagalog.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Power supply yan doon. Mga ano yan doon eh, yung lako na ano nila. Try mo nga ano sa C C T V, importante yung C C T V. Ayan, may nabili tayong chicken. To.
What is this? I miss you.
Ay, miss you too. Mm, yan, may mga kiss pa yan.
Ay, sige.
I miss
Ano lang yan, mura lang yan doon eh. Mga palusot yata nila yan na.
unboxing. Save the box where we can unboxing.
Tinawarang, binibentang limandaan, tinawaran ko ng two hundred eh.
Um,
Pangkain lang daw nila eh. Eh, binili ko na. Doon, isaksak mo C C T V.
Ah, power supply.
Hmm. Ayan oh, may shakoy oh. Ayan oh.
ano sa'yo?
Shakyo. Ayan, yung merienda namin nung araw yan. Ayan oh.
Yo.
Ayan, masarap. Mm, yan. Saksak mo yan doon oh.
Pag-touch ko, parang gusto ko rin.
May wire ba yung kasama?
Ito. Ito yung ano, ano.
Paano pala yan? Yung, paano mo isaksak yan?
Ay, oo, wala. Bakit walang wire dito?
Diyan yata yan.
Ha?
Yung ginawa ni Dennis dyan, dyan lang eh. Ayan.
Unboxing. Ah!
Hmm, sarap. Ano ba? Oh, grabing init. Wala eh. Nagkataon, hindi naman talaga ako balak bumili eh. Pinilit yung ano na pangkain daw nila. Alright mga paps, ayan. Gusto na nilang kumain. So ayan oh. Meron na tayong nabiling kalahating chicken tsaka liig. Pwede pwede na yan. Tipid-tipid lang muna. Yan lang ang makayanan sa biyahe natin. Ayan. Pero goods na goods na yan. Pasalamat pa rin tayo kay God dahil yan, meron tayong nakakain, di ba? At safety tayo. Thank you Lord. Safe tayo nakauwi. Maraming salamat sa mga biyaya. Ayan. O, di ba? Meron pang palamig sila. Ayaw ko niyan.
Ayan guys.
Ayan, kain mo. Ayan, o.
Mga tayo guys.
Si Commander natin. Ay nagagayak na.
Mga guys, mga oh.
Mga na ta kay gutom na. Biyahe, pero kapoy man.
Apoy man lagi kay ate.
Ah. Kini oh, kanilang mga asa naman yung mga anak ko maganda. Yan. Kaon, kaon, kaon na. Balo ka lang kaon. Unang. Kasabot ah, kaon. Kasabot ang kaon.
Ayan.
<laughs> Ayan.
Kain ka daw.
Kaon ka. Ayan yung pangalan natin na magaling. Po ang buto natin. Tapos po yan nagpasalamat sa biyaya. Ayan, thank you Lord. Dahil araw-araw may biyaya pa rin. Diba? Ayan, let's Ana, good sa bayan sa inyo. Ayan, thumbs up daw. Kaya lang parang hindi masaya si Commander Alibasbas ah.
Three one.
Sardinas ang gusto ko eh. Ikaw te. Hala kayo. Sardinas lang sa akin. Eh, ano ko sa manok eh. Pag manok ng manok, ang lipad. Pwede pa bilhin ng sardinas?
Century tuna. Century tuna.
Mahal yun eh. Magkano yung century?
Thirty. Thirty maliit lang.
thirty?
Hindi naman.
O yung sardinas?
Thirty.
Okay.
Century ba? Parang, parang gusto ko yung sardinas eh. Kaya sanay na mayaman na pagkain, gusto ko yung ano lang. Sardinas.
Pwede na! Love
Kahit bawal sa akin, pero parang bang ini kasing biyahe kanina, grabe. Makita yung kamay ko sa ano ko, yung maliwanag, no? Layo ng kulay dito sa braso, sa kamay. Kailangan pala magguantes talaga ako. Kaya lang ayaw ko sa guantes kasi pag nagpapawis yung kamay ko. Magiging amoy, amoy siyang mabango. Ayan. Sige, bili tayo ng guantes eh. Kawawa naman ang kamay ko. Tingnan mo ang kamay ni Uncle. Call. Murag litson yung kamay, Call.
Matagal.
Oh, kaon daw sabi. Ano pangalan niya?
Hindi ako. Yes.
Ayan, okay. Salamat. Kain na kami. Thank you, Lord. Thank you sa lahat ng viewers natin. Maraming salamat sa mga sumusuporta. God bless all.
Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, meron na tayong nauwi. At medyo matraffic yung biyahe araw ng Sabado. So, ayan.
Unboxing.
Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa dulo ng ating video. Ayan, shout out pala dun sa mga nakasabay natin muli. Sa, sa C S natin, tsaka yung sa mga bata, no, sa may Caloocan bagong C I, ano ba yun? one eight seven. Shout out sa inyo. Ayan. Kasi yung mga bata pag nakakita ng camera sa helmet, sabi nila vlogger, vlogger. Ah, kaya binalagan ko sila. Sabi ko, sige, shout out ko kayo kung gusto nyo. Ayan. Kaya maraming salamat sa inyo. Tayo ay kakain muna. Ay, pahinga muna. Ano nga nakain? Whew. Sobrang init yung biyaheng araw na to. Ayan, thank you, thank you sa inyong lahat. Ayan, masaya na yung machikiting ko kasi meron na silang ulam na chicken. Ayan, sa inyo, bye-bye. Sa inyo, love you all.
Love you all. Tatlo kami.
Ayan. Bye-bye.